So ito ang latest update kung paano gumawa ng advanced server sa Mobile Legends. Sa ngayon ay may dalawang klase ng advanced server at ito ay yung nasa Orig M L App at yung isa naman ay galing sa Taptap. Alamin din natin kung ano ang pagkakaiba ng advanced server sa Orig M L App at yung galing sa Taptap. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
Unahin muna natin kung ano ang mga pagkakaiba nila. Take note mga idol, maaaring magkaroon ng pagbabago o update sa mga ito, kaya dapat ay nakafollow ka para updated ka.
Okay.
Sa pag-recharge at pag-exchange ng Vanguard Coin dito sa Advance ng M L Orig App ay makikita dito. Huwag nyo nang pansinin ang no payment environment sa video na to dahil nakaklone lang yung ginagamit ko at walang Play Store at Play Games, kaya may problem na no payment environment, pero pwedeng mag-recharge dito. Click mo lang itong switch para maging Vanguard Coin at dito pwede kang bumili ng mga dias gamit lang ang mga Vanguard Coin. At pwede ka ring mag-subscribe sa weekly Diamond Pass gamit lang ang Vanguard Coins. Mas okay ito kasi mas marami kang dias na makukuha. So dito naman sa Advance na galing sa Taptap ay hindi ka pwedeng mag-recharge. Kahit may Play Store at Play Games ka pa ay hindi mawawala ang no payment environment. So blanco dito ang recharge tab kaya hindi ka makakasubscribe sa weekly Diamond Pass at hindi mo rin mapapalit dito ang mga Vanguard Coin mo. Hintay lang natin ang mga susunod na update sa app na to, baka gayahin na rin ang nasa M L Orig app. So sa ngayon, para maipalit mo ang Vanguard Coins ay i-click lang ang event at hanapin ang Vanguard Coin Exchange. So dito mo maipapalit ang mga Vanguard Coins mo sa Dias. Sa pag-connect naman ng account dito sa Advance ng M L Orig App ay magpunta lang sa account settings. So kung ano ang mga nakakonect na mga account sa normal server, ayun na rin ang mga account na nakakonect dito sa Advance. At pwede kang mag-connect dito o palitan ang mga account. May option din ditong switch server para makalipat ka sa normal server. Dito naman sa Advance na galing sa Taptap ay hindi ka pwedeng mag-connect ng account tulad nito. Wala din siyang option na account settings tulad sa M L Orig App. So hintayin na lang natin ang update dito kung magkakaroon ba nito. Sa mga gustong magpa-wash out ay i-share nyo lang ang video na to at mag-comment. Wash out kay Rons Aguelo from Aklan, Omar Ahmad from Bongao Tawi-Tawi, Alvin Jabanes from Cebu, Kashi is still learning, wash out daw dahil na-share na niya ang video. Hins Lapinya from Cebu City, M C Morales, Dan Public Share and Comment and React Lods, at kay De Vera Gian from Davao City. Sa paggawa naman ng advance dito sa Taptap ay ganito lang ang ginawa ko. I-search lang sa browser ang Taptap.
At i-click ang official website. Hanapin nyo lang dito ang download button ng TapTap app at i-install. Kapag na-install na ay i-open ang TapTap app at i-search ang M L Beta. I-click lang ang pre-register at hintayin mo na lang na ma-approve ka. So naghintay ako dito ng one week bago lumitaw ang download button. At sign ito na na-approve ka sa pag-access sa Mobile Legends Beta dito sa TapTap. Kapag hindi ka active dito ay mawawala ang access mo at ibibigay ito sa iba.
Welcome to Mobile Legends!
Dito naman tayo sa paggawa ng advance sa Orig M L App. Minsan kahit hindi ka gumawa o mag-request ay may invitation sa'yo si Moonton na makikita dito sa event ng normal server ng M L account mo. Kapag nagkaroon ka nitong advanced experience ay congrats idol dahil ma-access mo na ang advanced server at i-click lang ito para makagawa ka na ng account. Take note mga idol, kung ano ang mga nakakonect na account sa normal server ay yun na rin ang mga account na nakakonect sa advanced at pwede ka ritong magpalipat-lipat sa normal at advanced dito sa switch server. Nagagawa ito sa M L Orig App na galing sa Play Store. Sa paggawa naman ng advanced dito sa M L Orig App ay marami na ang naging paraan dito at halos na-patch na lahat o hindi na gumagana. Pero may isa pang paraan para magkaroon ng advance dito sa M L Orig App. So swertihan lang ito, at least may ginawa ka at mapapanood mo ito sa YouTube channel ko. I-search lang ang YHER Esports. Then hanapin lang ang tutorial na to at pakisubscribe mo na rin idol.